So yun na nga guys, tatlong araw din akong naging busy sa pag-aayos ng mga papers ko.
Lalabas.
Sana ako papunta ng ibang bansa para magbakasyon sana. O di ba ang taray, bakasyon grande sana ako ngayon. Kaya lang, isa ako sa mga minalas na ma-upload sa immigration. Sobrang nakakapanghinayang kasi yung gastos, yung effort, yung time, lahat-lahat na talaga. So yun nga, merong nag-invite sa akin para sa bakasyon nga na to. Pero dahil hindi nga ako natuloy, hindi ko na sasabihin sa inyo kung sino yun. So yun, mag-overthink na muna kayo. Charot. Dinadaan-daan ko na nga lang sa mga paganto kasi nga nanghihinayang din talaga ako kasi ang laki ng nagastos dito sa travel nga na to, pero yun nga, wala namang nangyari.
All
Though wala naman akong nilabas na kahit na piso nga.
na
Naawa lang din talaga ako sa nag-sponsor kasi nga, mm, yun nga. Nung nalaman nga niyang na-upload ako, ang sabi na nga lang nga niya sa akin is yung immigration daw natin dito is napakalaking problema. Kasi kung tutuusin, na kumpleto naman namin yung mga possible na mga requirements na hihingin nga sa akin.
dalawa.
Dalawang araw din nga kaming napuyat ni Geraldine. Unang-una kasi may visa yung pupuntahan kong bansa.
Kaya nag-up
Apply nga muna kami, then kinaumagahan na granted naman siya.
nung
Araw din nga na yon, nag-book na rin siya ng flight para nga sa travel. Nung unang book niya, umabot din siya ng one thousand dollars. Kaya ang sabi ko sa kanya, hala ang laki, palitan niya, humanap siya ng mas murang airline. Philippine Airline kasi yung una niyang choices. Bukod pa doon, kaya umabot siya ng ganoong kalaki. Connecting kasi siya ng dalawang beses. Kaya may pinagbukan pa nga siya ng dalawa pang airline. Plus yung return ticket ko pa nga. Nakahanap naman siya ng murang airline dito nga to sa may Cebu Pacific. Supposedly, ang flight ko talaga seven fifty-five ng gabi. Unang connecting nga niya ay sa Singapore. Dahil nga tourist yung visa ko, kailangan nga magbayad ng travel tax. Nagbayad nga ako dito ng one thousand six hundred. Then pinabalot ko rin nga yung maleta ko kasi puro gasgas na nga to. Dahil nga connecting flight nga to, bawat baba ko ng airplane is kukunin ko rin yung maleta ko, kaya pinabalot ko talaga siya. Yung maleta ko sa bandang ibaba meron ng lamat, kaya pag ginagis-hagis pa to baka bumigay na nga. twenty-one hours din yung travel ko sana kung natuloy ako. Nung nakarating na nga ako dito sa may immigration, talagang na-hot seat ako. Ang dami nilang mga tinatanong sa akin kung ano daw ba yung trabaho ko.
ang dami
Then sinabi ko nga na nag-e-entrepreneur ako. Pati nga yung cart namin, hinihingian niya ng certificate. Sabi ko nga sa kanya, ginawa namin yan before, pero kasi yung mga cart talaga, hindi nila ina-allowed na magkaroon nga ng business permit.
sabi hindi dahil pati
Sinubukan na nga namin kuhaan dati. Pati na nga din yung statement of account ng bangko ko. Kaya nung nakaraang araw nga nasa B P I ako kasi yun din yung inayos ko.
kaya
Yung sa sponsor ko, may naibigay din naman akong mga document.
yung
Pero meron pa silang hinahanap na document na medyo mahirap-hirap kunin.
pero
Nung sinabi ko nga sa kanya na na-upload ako, siya pa yung nagsorry sa akin kasi napagod daw ako ng buong maghapon.
siya po
Pati na din nga sila Geraldine.
pati dapat
Nga tong travel na to nung December pa nga. Busy kasi kami that time, ang dami kasing mga pa-orders ng biryani.
nga
Kaya nagsabi na nga lang nga siya sa akin kung kailan na lang daw ako maluwag-luwag. Sila Geraldine nga, hindi ko rin sila pinauwi hanggat hindi ako nakakasakay ng eroplano.
sila
Kasi nga kung sakaling ang ganito yung mangyari, eh, hindi ako mag-isang uuwi.
kasi
So yun, hindi talaga ako nagkamali ng hinala.
so
Pati nga si Geraldine, Sobrang nanghinayang sa biyahe na to.
Yung cart nga namin, ginamit namin papunta hanggang Alabang. Then,
Doon na rin nga niya pinark sa may palengke.
kaya,
Ang tagal din nga na nakatambay doon. Pag-uwi ko nga ng bahay, sabi ko nga doon sa nag-sponsor sa akin, ako ng pasensya at sinabi ko nga sa kanya na ginawa ko naman yung best ko talaga.
humingi nga sabi nga niya, wag nga ako mag-sorry kasi hindi ko naman kasalanan.
Masyado lang din kasi talaga yung immigration dito sa Pilipinas.
Sa ibang
Ibang bansa kasi kapag ka-tourist yung reason mo ng paglabas ng bansa.
pas,
Passport, visa kung meron man, and accommodation, okay na nga yun, and pocket money.
pati na din nga return ticket.
Samantalang dito nga sa atin, ultimong kaliit-liitan ng mga papel ay hihingiin nga nila. Tulad nga nung sa cart namin na hindi naman namin nakuhaan ng permit kasi hindi naman talaga sila nagbibigay. So yun lang guys, yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!